Court ito si Claire Castro dahil umappear sa Supreme Court, mga kababayan, na nakakatawa ang itsura. <laughs> Ayon mismo kay Topacio, nagpunta daw ng Supreme Court, mga kababayan, na parang nagdamit pang disco. Oh, kaya napagalitan. At hindi lang daw nakakatawa ang itsura, mga kababayan, pati na rin daw ang ginagawa nitong si Claire Castro ay nakakatawa na rin. Kaya nagpapasalamat daw si Topacio, mga kababayan, eh, kay Bongbong Marcos dahil sa araw-araw daw, mga kababayan, na pagbibigay katatawanan nitong si Claire Castro sa ating bayan. Oh, mukhang joker na daw ito, mga kababayan. <laughs> Ay nako, panoorin niyo po si Topacio, mga kababayan.
Mga kinagalitan ng Supreme Court.
Oo.
Sa Supreme Court, nakakatawa itsura eh.
<laughs> Napagalitan ng Supreme Court dahil nakakatawa ang itsura.
Parang pupunta sa disco. Oh, di nakagalitan ng Supreme Court.
Ay, kawawa, mga kababayan, kawawa.
Ito pa, nakakatawa pa. Alam niyo, araw-araw ako'y nagpapasalamat na na-appoint na USEC si Claire Castro eh.
Oo nga.
Oo talaga.
Dahil ang sabi, mga kababayan, eh, ang nag-appoint ay parang clown na din daw, mga kababayan, dyan sa palasyo. Oh, nag-appoint din ng clown na umaasta ngayong spokesperson.
Totoo. Sana ma-confirm.
What's the difference?
Ma-confirm, mga kababayan, sa CA, Commission on Appointments.
Hindi, kasi kaya
Oo nga, mga kababayan. Mas maganda yan, andyan si Claire Castro, mga kababayan, eh, dahil nagre-reflect din yan kung ano ang mga bangagan doon sa itaas, mga kababayan. Araw-araw eh, mayroong kontrobersiyang ginagawa at sila-sila lang din ang sumisira sa kanilang sarili, mga kababayan. <laughs> Oh.
Appoint siya. Araw-araw may pinagtatawanan tayong mga Pilipino.
Oh.
Yun ang nakakatakot.
Naiibsan yung ating mga <laughs> problema.
Nasisira yung pangalan natin.
Ito, nagre-reklamo.
Bahala sila, masira sila. Oh. Diyan na yan si ano, Claire Castro habang buhay kahit wala na si Ngagba.
Si Senator Bato, na tinanggalan daw siya ng security. Pero sabi niya, okay lang, eh, wala kung wala.
Oh, tapos si Claire Castro, mga kababayan, grabe, ang bilis, ang bilis. Kapag mga kakampi na ng mga Duterte ang topic, mga kababayan, diretso, wala nang isip-isip, mga kababayan, diretso buka ang bunganga. Kaya nagkasemplang-semplang, mga kababayan, yung pinagsasabi. <laughs>